Okay, uh, good morning uh, mga taga-subaybay ko sa YouTube channel Enrique Bulac.
Nasa one hundred kilometers per hour yung kanyang pinakamalakas na hangin. Samantala yung pagbugso.
Bali, update lang no sa oh, pwedeng huli na itong update ko kasi five A M, uh, five thirty A M yung uh, Pag-asa Bulletin ano. So, bali palabas na sa kalupaan ng Pilipinas sa may bandang uh, Aurora. Bali, kagabi ng nine ten bumag, uh, bumagsak or landfall ng unang pag uh, landfall ng Bagyong Uwan ay doon sa Dinalungan, Aurora. Then humina. Pagkatapos ng pagbagsak niya, humina siya from super typhoon to typhoon na lang. Then uh, sa ngayon ay palabas na siya sa nasa Bacnotan area na siya, no? Palabas na sa kalupaan at papunta na sa West Philippine Sea. So bali, ang signal na nasa Pilipi-, nasa Metro Manila ngayon ay signal number two na lamang tayo, pero meron pa din daw mga pagbugso, pag, pag uh, ulan, no? Uh, kasi may siyempre yung tail niya, yung tail ng bagyo na yun. Okay, so ipapakita ko yung sa mga ibang shots ko uh, sa kung anong mga uh, lugar na may signal number four, number three, number two at ang yung Metro Manila nga ay signal number two na. So mamayang tanghali mayroon silang, o ten o'clock ba, mayroon silang panibagong uh, bulletin. Uh, bulletin ng kung ano nang takbo nitong nasana. So pwedeng mamayang hapon or bukas mag, ma, uh, alis na sa P A R, so Philippine Area of Responsibility itong bagyo na to. Pero sabi nila, by may possibility daw na by Thursday morning babalik, no, parang iikot uli ang bagyong to. Pero malamang baka hindi, no? So possible lang. Okay, so uh, tingnan nyo na lang sa man, dito after, kasi parang sa yung salita ko na to, ipopost ko doon yung pictures na lang kung ano yung mga uh, area na may kanya-kanyang signal. Okay? Maraming salamat at uh, ingat tayo. Uh, meron pa rin mga gale warning, no? So yung mga uh, pag-iingat sa mga maliliit na sasakyan na uh, hindi pupunta doon sa mga sa karagatan na may gale warning. Okay. Maraming salamat at mabuting mabuti na lang na hindi, sa tingin ko ah, uh, hindi gaano Na kasing kasing tindi ng inaasahan, no, yung naging resulta ng uh, bagyong super typhoon na Uwan maliban doon sa uh, bandang Bicol at saka Samar ata. Okay. So ingat tayo. Ang kuhang ito ay kinuha ko sa A N C. Bali ito ay sa Tinambac, Camarines Sur, no. So sabi hanggang ngayon ay mula kahapon wala pang kuryente hanggang sa ngayon, pati communication. That is as per A N C. Okay.